Sa aming maliit na isla sa Visayas, simple lang ang buhay. Tahimik, malamig ang gabi, at sa bawat undas marami ang umuwi sa aming isla na mga kababayan namin na dito sa isla lumaki pero sa ibang lugar na nagtatrabaho. Sabi ng mga matatanda, tuwing November one at two, hindi lang daw mga tao ang bumibisita sa mga puntod. May mga kaluluwa rin daw na hindi nakalimot sa mga iniwan nila. At sa sementeryo sa kabilang isla, may isang kakaibang puntod daw na hindi kailanman nawawalan ng sindi. Ang puntod ni Lola Consorcia.
I have a story, and this is the story is all about. Long, long time ago.
Ang lolang yun daw ang pinakamatandang nakalibing sa lumang sementeryo ng isla. Namatay siya higit isang daang taon na ang nakalipas. Pero kahit ganoon, tuwing undas, kahit walang bumibisita, pero laging may kandilang nakasindi sa puntod niya. Walang nakakaalam kung sino ang nagsisindi. Walang umaamin. Pero sabi ng mga matatanda, huwag mo raw kailanman patayin ang kandila ni Lola. Dahil pag ginawa mo yon, may kapalit. Si Borden. Lumaki sa isla pero pagkatapos mag-high school siya ay lumuwas na ng syudad. Ngayong taon lang siya muling nakabalik matapos ang mahigit sampung taon. Pagdating niya, napansin ni Borden na parang mas luma na ang sementeryo. May mga puntod na gumuho, may mga kandila pang naiwan mula sa nakaraang taon. Pero nitong bago lang may isang bukod tanging puntod na napabalita na may kandila raw na palaging nakasindi. Ang kay Lola Consorcia. Lumapit si Borden. At totoo nga, kahit medyo malakas ang hangin pero hindi namamatay ang apoy. Habang nakatayo siya ron, may narinig siyang pabulong na parang tinig ng babae. Mahina lang pero malinaw.
Huwag mong patayin ang ilaw, iho.
Napalingon si Borden pero wala siyang nakitang tao na malapit sa kanya. Hindi na lang niya ito pinansin at tuloy siyang nakatingin sa kandilang kulay puti sa ibabaw ng puntod. Kinuha niya ang cellphone niya at kinuhanan ng video. Gusto lang niyang i-record, pang-vlog sana, The Creepy Ghost Encounter sa isla daw, ika nga. Pero sa video, may kakaiba siyang napansin. May para bang ibang anino sa tapat ng puntod, kahit siya lang ang nandun.
Kinabukasan, tinanong ni Borden ang mga matatanda sa baryo na kung sino raw ba ang nagsisindi ng kandila para kay Lola Consorcia taon-taon. Ang sagot nila.
Ano? Wala namang bumibisita na sa kanya, iho. Wala nang natitirang kamag-anak yan dito. Matagal na. Basta yun ang pagkakaalam ko.
At doon na naisip ni Borden na totoo nga ang napabalitang misteryo sa puntod ni Lola Consorcia. Kinagabihan, bumalik si Borden sa sementeryo. Dala ang flashlight at lighter. Gusto niya lang patunayan kung totoo ba ang sinasabi ng mga matatanda. Tinignan niya ang kandila. Nakasindi pa rin. Pinatay niya ito gamit ang kanyang daliri. At sa sandaling nawala ang liwanag, biglang nag-iba ang hangin. At para bang may humaplos sa balikat ni Borden. At narinig niya muli ang tinig at ngayon ay mas malinaw.
Bakit mo pinatay ang ilaw ko?
Tumakbo si Borden. Pero bawat daan, parang paikot lang. Parang may gumagabay pabalik sa gitna ng sementeryo. Nang sa wakas ay bumalik siya sa puntod ni Lola Consorcia. Nandun na ulit ang kandila, nakasindi na naman. At sa ilalim ng liwanag, may nakita siyang maliit na papel. Malapit ito sa kandila. At nakasaad doon na sa bawat taong papatay sa aking ilaw siya ang susunod na magbabantay. Kinabukasan, nasa sementeryo pa rin si Borden. Wala na siyang maalala. At may kandila pa rin nakatayo at nakasindi sa puntod ni Lola Consorcia. At sabi ng ilan, na minsan may nakikitang silang isang ghostly figure ng lalaki roon, nakatayo sa gilid ng puntod, parang nagbabantay at bigla lang maglaho. Sabi pa nga ng ilan, parang kahawig daw sa nawawalang binata na kamakailan lang na si Borden. Baka nga totoo na may mga kaluluwang nakatali sa liwanag ng kandila. Hindi dahil sa sumpa, kundi dahil may tungkulin silang hindi pa natatapos. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa sementeryo ngayong undas, at may makitang kandilang hindi nauubos, huwag mo nang patayin. Kung ayaw mong maging bagong tagapagbantay ng ilaw ni Lola.